Panibagong araw, panibagong buhay na naman tayo dito, mga idolo. Tara, samahan niyo akong i-prank si mama. Yung niluluto ko na gulay, nilagyan ko ng suka. Tingnan natin kung anong reaksyon niya. Unang higop ni mama, eto na yung reaksyon. Sobrang sarap ng sabaw, nangingibabaw yung galit. For today's video, samahan niyo ako at i-prank natin si mama. So dito mga idolo, eto pala yung kapatid kong isa. So yan, naglilinis po siya ng pisipis. Kaya wag mainis, mahalin mo ng mintis. Para panghabang buhay at hindi siya umalis, parang walis. Ay ewan, parang tugma ang aking mga salita. Kaya nandito naman tayo mga idolo para ipakita yung kapaligiran namin dito. At habang ito'y nagbubunot ng aking kapatid, ako naman na nagbibidyo. Pasensya na, medyo kabado ang iyong idolo. Kaya naman nandito ako para ipakita sa inyo ang aking talento. So dito mga idolo, ito pala yung kapatid kong isa. Ito yung bunso kong kapatid. Ito na yung magpapalit sa aking pagbablog. Ay, alam ko na mga idolo na balang araw aalisin tayo sa larangan ng pagbablog. At ang gusto ko lamang ay turuan ng aking mga kapatid na vlog na din para kahit papaano ay meron tayo na ipalit sa aking nasimulan. Kaya dito mga idolo, pinapablog ko na din yung kapatid kong isa. Sabi ko sa kanila, kahit maraming basher, patuloy lang kayo kasi lahat naman ng tao may masasabi. Umangat ka man sa buhay, sasabihin naging mayabang ka na. Bumaba ka man sa buhay, sasabihin naging pabaya ka sa sarili mo. Alam nyo mga idolo, wala lusot, kaya lahat ng tao ay may masasabi mga idolo. Kaya para sa akin, patuloy pa rin ako at hindi ako susuko sa larangan ng pagbablog. So dito mga idolo, ito pala yung kapatid ko habang siya ay nagbubunot talaga. Ay, yan, nabubunot na talaga. Alam nyo kasi mga idolo, ito na tayo yung trabaho namin simula nung bata pa po kami. Para lang makaraos mga idolo, nagtitinda kami ng buko talaga sa labasan. Kasi mga idolo, sinanay na namin talaga magtrabaho simula nung bata pa kami para hindi kami umasa sa mga magulang namin. Ako kasi mga idolo, simula nung bata pa mga idolo, sinikap ko na talaga na magtrabaho na magtrabaho na magtrabaho na kahit bata pa po ako. Kasi ayoko mga idolo na maging pabigat talaga sa amin. Kaya palagi ko sinasabi sa mga kapatid ko na gayahin nila ako sa aking ginagawa. Kasi mga idolo, ginagawa ko talaga mga idolo na makatulong lamang sa pamilya. Hindi para sa sarili ko, kundi para sa pamilya ko mga idolo. Kahit nga maubusan ako ay ginagawa ko pa rin makatulong para sa pamilya. Kahit hindi ako kayang pag-aralin ng magulang ko mga idolo, ay proud pa rin ako kasi kahit papaano ay nagsisikap pa rin ako para sa pag-aaral ko at makatapos at makaraos lamang sa pag-aaral. Pero mga idolo, hindi ko kakahiya yung buhay namin kung saan ako galing at kung saan ako mahirap. Kasi lahat naman ng tao naghihirap eh, pero kailangan talagang sumikap, sumikap ka lang sa buhay at hindi sumuko sa larangan. Dito kasi sa mundo mga idolo, marami mapanghusgang tao. Para sa akin mga idolo, habang nabubuhay ako, gumagawa na ako ng maraming kabutihan para kahit papaano ay akin nasimulan na kung saan ako patuloy pa rin sa larangan. So dito mga idolo, ilalagay na natin suka dito sa sabaw. For today's video, ipaprank natin si mama. Ano kaya reaction nito? Wala guys, habang ako naglalagay pa lang, ay napapatawa na talaga ako. Ewan, masyado ako seryoso sa buhay mga idolo. Kaya naman for today's video, ipaprank natin si mama kung anong reaction niya. So tara, samahan nyo ako mga idolo, tara. Ang content ko lang mga idolo ay matulong lamang sa pamilya at mga kapatid ko. Pero ngayon, nagprank na tayo mga idolo para i-try natin kung mapatawa naman tayo dito. Nagalit na ang ilaw ng tahanan talaga mga idolo. Sobrang galit na galit na galit ng gusto na naman nakita. Habang galit na galit si mama, ako naman tumatawa dito ng tawa ng tawa na talaga. Ewan guys, basta sobrang tawa ng tawa ko dito mga idolo kasi grabe, first time ko itong ginawa. Pero by the way mga idolo, at least napatawa namin kayo, di ba? Wala naman ito masama. It's a prank. So dito mga idolo, so tara, kakain na ako mga idolo kasi gutom na gutom na talaga ako mga idolo. Habang ako nagluluto talaga, nag-aantay na ako, makakain na lamang.